Hello po. Eh, kahapon, merong dumaan sa aking um, feeds about a Filipina sa Hong Kong na nakahiga sa lansangan. At ang sabi is sa sobrang kalasingan kaya siya siguro eh dahil hindi sa sobrang kalasingan hindi na niya kayang dalhin yung sarili niya, so napahiga na lang siya doon sa semento. So while she's lying down there, pinapanood siya ng mga kapwa niya O F W. Tapos nung dumating yung mga paramedics to pick her up and maybe take her to the hospital or kung ano, ito namang mga O F W, mga kapwa natin Pilipino na nasa Hong Kong, they were shouting, like they were cheering. For what? And all their phones are focused on that uh, scenario. Sino kaya ang mas nakakahiya? Matanong ko lang, yung babae na nakahiga doon sa kalsada o kayong mga O F W na katulad ko na sumisigaw, naghihiyawan, pinagtatawanan yung Pilipina na nakahiga sa simento? Granting na nasobrahan nga niya yung inom niya. Is it right para pagtawanan ninyo siya? Na hindi nyo nga alam kung ano ang dahilan bakit siya naglasing. Maaaring meron siyang mabigat na dinadala dahil kaya niya dinaan sa alak, which is not right. Marami siyang burdens na uh, akala niya sa alak niya malulutas. No one ever dared to come to her and pick her up na itayo siya or kuhanin siya, itayo siya, or tignan kung okay ba siya. Instead, the Filipinos are there enjoying, watching her and laughing at her, mocking at her. Sana one day hindi mangyari yung ganyan sa inyo. I hope.